Yung honmen test na yung apat na beses ako nag-English. Ito yung mga naalala kong tanong. Tapos nilalagay ko siya dyan sa ano, para pag nagkakape ako, lagi ko siya makikita, lagi ko siya matatandaan. Kasi mahirap naman talagang mag-test dun sa ano, sa pagkuha niyo ng driver's license. Tapos ito din yung mga nakikita kong tanong na pagkalabas ko talagang sinusulat ko agad. Tapos tinitingnan ko sa libro. Tapos ito din. Yan. So, kailangan talagang tiyagain talaga. Kasi mahirap naman talagang pumasa dito, lalo't ano, alanganin <laughs> tayo sa English, katulad sa akin. Yung kinakalawang na ba yung utak sa English. <laughs> Tapos yan yung mga tanong na na-encounter ko doon. Ayan, nilalagay ko talaga siya. Nag-effort talaga akong maglagay-lagay ng mga ganyan-ganyan. Ganyan-ganyan. Talagang sinusulat ko siya. Tapos tinitingnan ko sa libro. Tapos, ayan o. Ayan. Yan yung mga sa honmen test ng ano, yung last part na magte-test ka ng 95 item. Ayan. Talagang nilalagay ko siya sa dyan. Dinidikit ko kung saan ako palaging tumatambay. Dinidikit ko siya kung saan ako. Ayan. So, hindi siya ganun kadali talagang mag-test doon. Tapos, nakaapat na beses ako. Tapos, nagpalit ako ng Tagalog.